Vlogger yan si Sir Boy, vlogger yan, oh.
Malay mo, kikita tayo sa vlog natin. Kaya sama na natin tong i-content tong ano mo.
Kaya tubig na.
Pag nakabili naman to kanina kita kay
Kami, boss.
Taba no? Taba no? Pares lang naman.
Ay, isang kanin.
Ano? Yan. Rice.
Hindi na tayo bili ng bangus.
Doon sa dulo. Ayan guys, sino na naman dito? Ayan, sinisira naman dito, ayun oh. Kaya traffic na naman tayo. Traffic na naman tayo kasi hindi madaanan doon, no. Diyan. Hindi naman madaanan. Grabe dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, lalaki ng mga sasakyan kasi dito pag ganitong oras. Ayan, tapos ngayon, dito na dadaan yung iba. Kaya inaayos na naman dito. Pinapaganda ata nila to dito. Ayan, oh. Tapos tayo dito. Ayan. Alam niyo bang lugar na to? Ayan o, oh, Hyperstation. Hyperstation, yan. Ayan. Mm-hmm.